Magandang buhay po sa lahat mga agri. Welcome back sa ating channel. Shout out pa rin sa ating mga bago at regular na subscriber. Ano po? Sa araw pong ito, ang inyo pong lingkod si Brother Eric Tenorio ay hindi po magdi-discuss ng kung ano-anong bagay patungkol sa agriculture. Nais lang po nating magpaabot ng taos-pusong pasasalamat kasama ng aking pamilya. Ano po? Sa po na aking pamilya, nagpapaabot kami ng isang taos-pusong pasasalamat sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa loob ng 4 na taon. Ano po? At nagkataon, <laughs> nagkatagpo, 44,000 subscriber na po tayo sa ngayon at 44 years old na po ang inyong lingkod. 44 at 44 at 4. 4 years ng experience ko sa YouTube industry. Maraming kwento, maraming pinagdaanan ang inyong lingkod. Kung ikukwento ko lahat ay baka hindi kasya ang isang oras o maghapon. Marami tayong gustong pasalamatan isa-isa, subalit baka may hindi ako mabanggit ay magtampo pa. Ang inyong lingkod ay nagpapaabot talaga sa lahat, sa buong mundo, sa India, sa US at iba't ibang bansa, sa inyo pong taos-pusong pagsuporta sa aming pamilya. Hindi lang ako at kasama ang aking pamilya sa mga video na una higit sa lahat siyempre at sa Panginoon na nagbigay ng wisdom. Kaya po ang inyong lingkod ay may naibibigay sa inyong impormasyon. Hindi po akin yon, hiram lang po natin. Lahat ng bagay na ibinabahagi po ng inyong lingkod sa inyo ay hiram lang natin sa Panginoon. Talino at mga biyaya na galing sa Panginoon. Hindi ko talaga kayo kayang bayaran. Ano po? Bagaman ngayon pong taon, sa mga susunod na taon may plano po tayo magkaroon ng mamigay ng konting raffle. Kung tayo ay papalarin, loobin ng Diyos na kumita ng mas malaki ng konti. Kung kukunti yung mag-i-skip ng ads, baka by Christmas mamigay na po tayo. At umpisa pa lang po ito, ako'y nag-i-intro na, papasalamat. Wag lang kayo bibitiw, marami tayong gusto ipamigay din. Bagaman ayaw nating i-highlight masyado yon, eh, nais pa rin natin ipaabot sa inyo na sa mga simpleng bagay nais naming magpasalamat. Ano po? Marami ding basher, may ilan din, hindi ganun kadami dahil tayo naman ay educational videos. Marami tayong mga kaagring nang iwan na dahil nga sa ilang bagay, at marami din namang naging loyal hanggang sa ngayon. Kayo po yon, yung mga nasuporta sa atin at hindi nananawa, hindi nangiiwan. Bagaman po paumanhin, hindi ko na rin kayo maisa-isang balikan dahil nga marami na nga at pagminsan, pero tinitiyak ko po sa inyo na araw-araw namin panalangin na pagpalain ng Diyos yung mga taong sumusuporta po sa amin. Ano po? Muli, hindi ko po kaya kayong bayaran.
Pero kaya kayong balikan ng Diyos ng biyaya dahil sa pagsama nyo sa kanyang lingkod. Ano po, ang aming pong panalangin sa aking pagtatapos ay pagpalain pa kayong lubos ng Diyos. Ano po? At marami pa po tayong pagsasamahan. Hanggat may binibigay na talino, kaalaman ng Diyos, karanasang nais ng Diyos na ibahagi ko sa inyo, hindi ko po kayo pagdadamutan. Ibabahagi po natin ito ng buong puso, mananatiling libre para po sa inyo. Ano po? Maraming salamat. Nawa ang pagpapala ng Diyos ay sumainyo pong lahat. Amen. God bless po sa atin. Magsama-sama tayo sa susunod naming journey sa 45,000 subscriber at 45 years ko pa na marami pang taon na ibibigay ng Panginoon sa atin. God bless us all. Maraming pong salamat.